Sa tingin ko ah, ito yung dapat niyong ipagmalaki, <laughs> yung mga diehard. Ito po ang iniwan ni Digong. Ito ang legacy niya. Yung ganitong klaseng pag-uugali na natutunan ng mga kababayan natin. Yung kabastusan, yung pagmumura, yung panlalait, yung pagbabanta, at kung ano-ano pa. Yan po ang matatawag talaga natin na legacy netong si Duterte. Alam nyo ngayon, ang tinatarget po netong mga D D S ay yung mga uh, victims. Ginagawa nila ng mga peking uh, post. Diba? Siguro alam ng marami sa atin kung anong ginagawa netong mga nasa social media ng mga D D S para lang palabasin na yung ilang biktima kuno ay nagkukunwari lang. Hmm. Malala, merong isa doon na pinalitan talaga yung picture doon sa original na report. Uh, pamilya ng E J K victims target ng hate speech. Duterte is not a victim. Alam niyo po, ang pinapakalat ngayon na itong mga diehard, galit ka daw kay Duterte kung ikaw ay addict. <laughs> Dati, galit ka daw kay Duterte kung ikaw ay N P A. Ganyan kalala. At sasabihin ng mga yan na uh, yung mga nakikitang krimen natin ngayon, may krimen, hindi talaga maiiwasan na magkaroon ng krimen sa isang lipunan. Meron at meron talaga. Yung mga D D S, etong mga D D S, pinalalabas nila na yung mga ayaw kay Duterte ay gustong makikita ng mga ganyang klaseng krimen. Yung nirape si ganito, halimbawa, dahil kuno ay uh, nagdodroga yung, yung salarin. O, yan. At ano nga ang sabi ng isang uh, popular na, na social media influencer na kuno ay um, totoo na maraming pinatay ng panahon ni Digong, thousands. Pero hindi daw natin na-realize na uh, Duterte saved millions. So ano po ba yung million na isinave niya? Tao? Or baka naman daw kasi pera. Ay kung pera, hindi daw millions yon, kundi billions. Yan. Yan ang gusto nilang isipin. Ito po ay naging uh, normal. Kasi nga, baliktad na ang kaisipan na itong mga diehard. Para sa kanila, ito yung kabutihan. Ito yung um, ehemplo ng kabutihan. Yung, ito, ito mismo, si Duterte, ang mga Duterte, ang lala. <laughs> At para sa kanila, yung mga masasama ay yung mga taong totoong nagmamahal sa ating bansa, may malasakit, at talagang nagtatrabaho. Dahil sa kanilang, or, or may mandato sila, kung ano man yung kanilang mandato bilang mga nasa gobyerno. Ganyan po ang gustong palabasin na itong mga diehard.
We must correct uh, the thinking and the behavior of those who threaten the families who seek justice for Duterte's crimes against humanity. Ayan. Kaya pa bang i-correct ang kaisipan nitong mga to? Kasi dito sa amin, ah, dito sa amin, yung uh, mga alap, alagad, yung mga ulupong netong si Duterte, mantakin mo, ano babalitaan ko, ay sila pala talaga yung totoong gumagamit. <laughs> Malala.